What's up mga guys? So yun guys, uh, isi-share ko lang kung paano labahan ng helmet. Alright, so dahil tag-ulan ngayon, kailangan natin labahan lagi ang helmet kasi ah, uh, mamoy siya kapag laging basa. Okay guys, so panoorin nyo guys, ganito lang kasimple. Alright, so yan yung ating helmet. At tatanggalin lang natin yung foam na nasa loob ng helmet. So guys, kasi nandiyan naka-stuck yung pawis ng tao. So, yan ang nangangamoy. Uh, hindi, hindi siya kaya ng pabango lang. So, kailangan talaga labahan. Every week, kung maaari, or every three days, kapag laging basa dahil tag-ulan ngayon. So, alright guys, so ganyan lang. Dahan-dahan lang yung pagbaklas ng foam sa loob. Okay, so, ganyan lang. Ayun, natanggal na natin lahat. At, ah, ah, siyempre, yung next niyan ay ibababad natin sa sabon na powder. Okay. So, alright. So, yan nga guys. Ah, konting brush lang. Huwag masyadong madiin. Maingat sa pagbabrush kasi baka ma- masira naman yung styro sa loob. Kasi styro lang yan. Malambot lang yan guys. Alright, so ganyan lang. Babrasin natin yung loob, yung gilid. Okay, so yun. Siyempre, lagyan natin ng sabon para mabango. Alright. So yan, dahan-dahan lang yung pag-brush niya sa loob. Saka, dapat lahat natin mabrush yan kasi nandyan naka-stuck yun. Ah, pawis, pawis natin na yan ang nangangamoy kapag hindi natanggal. Alright, so yan, dahan-dahan lang. Babrasin natin. So, gan- ganito lang guys, yung paglaba ng helmet. Para mapanatili natin mabango yung helmet natin at malinis. Okay, yan. Brush. Kung yung iba kasi, yung ginagamit nito sa pagbabrush, yung toothbrush lang, para mas malambot. Hindi masyado makuan. So, right, tapos na guys. Tabi muna natin at yung, yung mga foam naman ang lalabahan natin. Alright. So, ganyan lang guys. Dahan-dahan lang din sa pagbabrush. Baka naman mapunit yung foam.
Okay, so ganyan lang. Ah, uh, konting babad lang sa may sabon. Kahit anong klaseng sabon na powder. Right, so babrasan lang natin yung foam na yan kasi nandiyan naka-stuck yung maruming ah, pawis or yung mabahong pawis. Alright guys, so hanggang dito na lang ito guys na video. So thank you for supporting and watching. Please don't forget to like and follow. Alright, God bless to all.